Huli ang isang lalaki na sangkot umano sa dalawang insidente ng pagnanakaw ng motorsiklo sa Rizal. Ang suspect, itinanggi ang mga paratang. Balitang hatid ni E J Gomez.
Sa kulungan ang bagsak ng twenty-five anyos na lalaking ito dahil sa reklamong pagnanakaw ng motorsiklo sa Tanay, Rizal. Naaresto ang sospek na kinilalang si alias Jas sa Barangay Tandang Kutyo alas siyete ng gabi noong Martes. Ayon sa pulisya, pasado alas tres ng hapon na pag-alaman ng biktima na nawawala na ang kanyang motorsiklo matapos itong ipark sa labas ng kanyang pinagtatrabahuhan. Agad naman niya itong ipinaalam sa kanyang tatay.
Ito namang ama, habang uh, naglalakad dun sa Tanay, uh, nakita niya na may gumagamit dun sa motor. At nagtaka siya bakit hindi yung anak niya yung gumagamit. So, tinakbuhan niya ngayon. Hinabol niya dahil matraffic. Uh, tamang-tama may mga pulis doon na nagpapatrolya. At uh, yun nga, nagkaroon, nahuli mismo yung uh, suspect.
Depensa ng sospek, hindi niya ninakaw ang motor kundi hiniram daw sa kanyang kaibigan.
Nung nakuha po sa akin ng motor, nag, hiniram ko lang po talaga yun sa, ano, sa kaibigan ko. Papunta po ako ng ano, Baras. Pagdating po dito sa may Tanay sa highway, ayun na po, may humarang na po sa akin. Ayun pala po, yung isa po doon, yun po yung may-ari ng motor.
Lumabas sa investigasyon na ang lalaki ay isa sa dalawang sospek na sangkot sa insidente ng pagnanakaw rin ng motor sa Cainta, Rizal noong October thirty-one.
So halos sa uh, mag-iisang linggo pa lamang nahuli yung uh, uh, itong suspect na isa. Pero itong isang suspect na involved sa Tanay ay nakatakas.
Itinanggi ni alias Jas ang paratang.
Nasa Taytay po ako nung araw na yun. Hindi po ako kasama nung araw nung nahuli na yung lalaki po na yun eh. Isi-set up po sana ako nun.
Pero ayon sa lalaking kasama niya na si alias Arn, nineteen anyos na unang naaresto ng pulisya.
Magkasama po kami. Nahuli, ma'am. Pero siya po talaga kumuha ng motor. Dawit lang po ako, ma'am.
Sa records ng pulisya, dati nang nakulong si alias Jas dahil sa mga kasong theft, illegal drugs at physical injury, habang gambling naman ang kasong kinaharap noon ni alias Arn. Posible raw na miyembro ng malaking grupo ng mga carnapper ang dalawang sospek ayon sa pulisya.
Yun ang tinitingnan ngayon ng uh, ating uh, mga police stations dahil mayroon ding nakuhang uh, pick lock, no, gamit sa pangangarnap ng motor, no? So mayroon tayong nakita doon na motibo bakit may mga pick lock. So talagang uh, ang lakad nila is mga pangangarnap ng motor.
Mahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa anti-carnapping law. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagbuga na mahigit sa isang libong metrong taas ng volcanic plume ang Bulkang Taal pasado alas nuwebe ng umaga kahapon. Sa kuha ng Talisay, Batangas M D R R M C, kita ang paglabas ng makapal at maputing volcanic plume mula sa bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, tumagal ang pagbuga ng isang oras. Nagbuga rin ang bulkan ng mahigit sa apat na raang tonelada ng asupre sa loob ng twenty-four oras. Meron ding dalawang volcanic tremor na tumagal ng tatlo hanggang apat na minuto. Nananatili sa Alert Level one ang bulkan. Ibig sabihin, bawal ang pagpasok sa permanent danger zone at pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Arestado naman sa Calasiao dito sa Pangasinan ng tatlong sospek na nagbayad ng pekeng pera sa palengke. Sa Balbalan, Kalinga naman, iba't ibang armas at gamit umano ng New People's Army o N P A ang nadiskubre ng mga sundalo. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Daan-daang bala ng baril, improvised explosive device at ilang personal na gamit ng ilang miyembro umano ng New People's Army ang natagpuan ng mga sundalo sa Barangay Gawaan, Balbalan, Kalinga. Ayon sa fifth Infantry Division ng Philippine Army, nadiskubre nila iyon matapos ang pagpapatrolya sa lugar. Hinihinalang dating kampo iyon ng mga rebelde. Bistado ang panloloko ng tatlong sospek sa isang palengke sa Calasiao, Pangasinan gamit ang pekeng pera. Batay sa investigasyon, dalawa sa tatlo ang unang bumili ng isang kilong asukal gamit ang pekeng sanlibong piso. Nasuklian pa sila. Matapos ang ilang minuto, bumili ng isang kilong malagkit na bigas ang ikatlong sospek. Doon na napansin ng nagtitinda na pareho ang serial number ng perang ibinayad sa kanya, kaya nagsumbong siya sa mga otoridad. Agad na aresto ang tatlo na nasampa na ng kaukulang reklamo. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Paalala ng Bangko Sentral para hindi mabiktima ng pekeng pera, salatin ito para maramdaman ang mga naka-emboss na security feature. Sipatin ang mga watermark, security thread at special feature ng pera at itagilid para makita ang nakatagong numero sa security thread o silhouette ng mukha. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwebes latest, mga mare at pare! From real life besties, gaganap na magkarelasyon sina Michelle Dee at Rhian Ramos sa upcoming episode ng Magpakailanman sa Sabado. In love ang karakter ni Michelle na si Janine sa bisexual character ni Rhian na si Leia. Sa kwento, pangarap ng couple na magkaroon ng anak kaya hahanap sila ng isang sperm donor. First time magkasama ng dalawang Kapuso star sa isang taping. Si Michelle namangharaw agad sa acting prowess ni Rhian.
Ang taas po talaga ng tingin ko kay Rhian. I have so much respect for her. This is the first time I was able to see her behind the scenes and the craft that she's been doing.
Sa gitna ng banta ng Bagyong Marce, nagpapakawala muli ng tubig ang ilang dam sa Luzon. Kabilang dyan ang Ambuklao at Binga Reservoirs na nasa Benguet. Tig-isang gate ang nakabukas ngayon sa mga nasabing dam. Sa nakalipas na twenty-four oras, mababa ang water level sa Angat, Ipo, Magat at Caliraya Reservoirs. Tumaas naman ang tubig sa La Mesa, San Roque at Pantabangan Reservoir. Mahigit labinlimang milyong pisong halaga ng ecstasy at high-grade marijuana o kush ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Quezon City. Anim ang arestado. Balita hatid ni James Agustin.
Sa unang tingin, aakalain ng mga ordinaryong vape lamang ito na nasabat sa operasyon ng District Drug Enforcement Unit ng Q C P D. Pero naglalaman pala ito ng mga umano'y liquid marijuana. Hindi lang din simpleng lata ito dahil ang laman ay kush oil. May nakuha ring animnapung gramo ng high-grade marijuana o kush at apat na raang piraso ng ecstasy tablets. Nagkakahalaga ang mga nasabat na droga na mahigit sa two point six million pesos. Dalawang babae at dalawang lalaki ang naaresto sa ikinasang drug buy-bust operation sa Barangay Kaunlaran, Quezon City. Ayon sa pulisya, nag-ooperate ang grupo hindi lang sa Metro Manila, kundi maging sa Calabarzon.
Ang kanilang mga parokyano ay yung mga party goers at saka yung mga profile, uh, mga prominent indi- individuals. So may may ganong uh, sinabi itong ating mga nahuling suspect at uh, hindi lamang kabataan, uh, all all stages, kung lahat na po na all walks of life na mga parokyano ay talagang nabebentahan na nila.
Lumalabas sa investigasyon ng mga otoridad na mula sa pag-order ng droga hanggang pagbabayad, isinasagawa online.
Lahat ng mga transactions nila ay online. So actually itong mga may mga na-confiscate pa nga na mga bags, may mga ano na eh, may mga may mga tag na eh kung kanino ito, kung pa isi-send kung para it's through parcel. So just ordinary lang talaga.
Tinanong namin ang mga sospek kaugnay sa kanilang pagkakaaresto.
No comment.
Tumanggi rin magbigay ng pahayag ang dalawang lalaking sospek. Ayon sa pulisya, ang isa sa mga babaeng sospek, itinuro ang ilang pang kasabwat sa transaksyon sa ilegal na droga. Kaya sa hiwalay na drug buy-bust operation ng D D E U sa Barangay U P Campus, naaresto ang dalawang lalaki. Nakuha sa kanila ang mahigit san libo at pitong daang gramo ng shabu at pitong daan at limampung gramo ng M D M A o low-grade ecstasy. May kabuuang halaga ang mga ito na mahigit sa thirteen point one million pesos.
Ang classification ng uh, P D E A nito is a low-grade ecstasy na it contains, uh, ang pangalan niya ay methylene dioxymethamphetamine, so M D M A. Uh, kung ang ecstasy is one seven per tablet, ito naman ay uh, eight hundred fifty, seven hundred, mga ganun yung range siya. So mas cheaper siya.
No comment po, sa korte na lang po kami mag... Uh...
Ganun din po, um, sa korte na lang ho kami sasagot.
Maharap ang anim na sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Lima sa kanila dati nang nakulong dahil din sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.